Magandang araw po, ito po si Mai ng MhaiupdateTV. Welcome po sa ating pong bago pong episode. Pag-usapan po natin ngayon ang karugtong sa ating pong in-upload na video. Ito po ay nagsisilbing part 2. Ang topic natin ngayon ay OPLAN, Eliminate the Enemies. Ganun pa rin po, kasama ito sa playbook na sa OPLAN, Eliminate the Enemies. Nabanggit natin nakaraan na talagang wawalisin nila ang sino bang hahadlang para magtuloy-tuloy ang kanilang pag-upo sa ating panggobyerno at patuloy na nagpapahayag ng kanilang mga ginagawa. Bago po natin pag-usapan yan, narito po ang shoutout po natin. Shoutout po kay Nali Oros Barliso, Mary Ann Mercado, Gian Caballero, Jean Lobiogo, Marcel Henson, Feline Gabriel, Adelaida Pracuelas, Necron Lee Ordanza, Suzette Lacson, Annalisa Tigle, Nald Odeclas, Clarissa Mendez Sigarino at kay Abet Chua. Shoutout po sa Team Bangis ng FB. Masugid po natin silang manonood sa ating pong channel kaya shoutout po sa inyo, kaway-kaway po. Kung nagustuhan po ninyo ang ating pong video at topic po ngayong araw, maaari pong i-click ang subscribe button. Malaking tulong po ito sa pagpapatuloy nating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. At kung meron po kayong komento ay malaya po kayong ihayag ang inyong opinion sa ating pong comment section sa ibaba. Tuloy na po tayo sa ating pong topic. Papanoorin po natin ngayon ay ang pahayag po ni Maharlika na ayon po sa kanya na meron pong fresh na nasagap na OPLAN Eliminate the Enemies. Kung nakaraan, tinalakay natin ang kung paano nila lilinisin, aalisin sa kanilang landas si VP Sara at si Pangulong Duterte. Ngayon naman po ay nakasentro ito kay Attorney Vic Rodriguez at sa mga vlogger na kontra sa gobyerno. Kayo na po bahala kung sa akala niyo ito pa'y totoo o hindi, pero sabi po niya, ang lahat po ay na mag-iingat. Ito na po, panoorin na po natin.
So ayon sa pinagplanuhan nila, o-offeran si Attorney Vic ng posisyon para hindi malalong lumakas, hindi lumakas ang Duterte at GMA, at kasama na rin ako doon, Maharlika at yung mga vloggers na lumalaban talaga, not for the Duterte, but for the Filipino people. So yan po ang plano nila. Kaya mainit na mainit pa, napakaaga dito sa Los Angeles. Kaya sinishare ko na sa inyo. Kaya naman, mga kababayan, binabantayan nila si Attorney Vic Rodriguez na malaking bagay, malaking ala, kumbaga sabi ko nga, na kay Attorney Vic ang alas eh, na lalong makakapagpatibay sa mga expose ko, expose ni Pangulong Duterte, 'di ba? Yung mga iniingay natin. So pag sumanib na si Attorney Vic sa atin, lalong mawiwindang si Ahas, si Tambaloslos at si Kuting, mga palangga. 'Di ba? Kaya antayin natin kung ano yung mga susunod na statement ni Attorney Vic. At I hope kung may nakakilala sa kanya, just share yung sinabi ko. So ito po yung plano sa inyo, Attorney Vic. Binabantayan kayo ni Kuting ng iyong BFF, best fake friend. Kung BFF ni Attorney Vic si Kuting, di ba? Best fake friend. Ako naman, BFF ko yung asawang ahas. <laughs> Mga hinayupak talaga. So ngayon, dako na tayo dito. So kasama sa kanilang playbook, sa kanilang OPLAN, okay, eliminate the enemies, mga kababayan, ang mga vloggers. At number 1 sa listahan, ang inyong lingkod, si Maharlika, ang fair lady ninyo. Ngayon, ang gagawin nila, kaya nga di ba sabi ko sa inyo, may nagtanong sa akin, ilang beses nagtanong sa akin, name your price. So malaking halaga po ang gustong i-offer sa akin. Tatanggapin ko ba o hindi? Ano ang kapalit? Well, alam niyo na kung ano ang kapalit. Tatanggapin ba ni Maharlika? O pag tinanong ako anong kapalit, sinagot ko na yan sa inyo. Ang kapalit ay para manahimik ako. Kasi ang kapalit katahimikan ko eh. Para manahimik ako, bumaba ka na, Kuting. Wala ka nang babayaran, hindi na kayo gagastos ng pera ng taong bayan. Ni piso, ang kapalit ng katahimikan ko ay ang pagbaba mo. Dahil impeachable offense yung ginawa mong pag-appoint kay Michael Ma, pakikisabwatan sa smuggler at isinekreto mo sa taong bayan, at kung impeachable, yang pagbigay mo ng confidential fund, pinirmahan mo kay Inday Sara, papunta kay Inday Sara's office, ikaw ang mangungunang ma-impeach. So ngayon, mga kababayan, ang ginagawa nila ngayon, okay, kasama, nabanggit daw ang pangalan ko, parangga, na meron silang gagamiting taong alokin o suhulan ako para wag nang magdakdak dito. Okay? Number 1 nila akong target. Okay? Ngayon, naghahanap sila ng mga right person para what? Para makumbinsi ako sa kahit magkanong halaga. Wow, ang yaman ko na sana, no? Kung tatanggapin tayo ang alok. So, kaya sa lang, hindi naman kayang atimin ng fair lady nyo na ang yaman ko ay galing sa inyo. Galing sa pera ng bayan.
Di ba? Kung pwede ko lang sabihin, oh sige, bigay mo na yung, yung, di ba magkano budget nila for 2023? 5 trillion? 5 point something trillion. Eh well, mauubos na, no? O sige, pumunta na tayo sa ano, sa 2024. Okay? Since napupunta, o sige, ito, i-announce ko na, tatanggapin ko yung inyong offer. Magkano budget? Let's say next 5, 2024, correct me mga palangga. Let's say 5 trillion na lang. Diba? 40-50% na pupunta sa corrupt. O ibigay nyo sa akin yung kalahati ng budget. Bigay nyo sa akin yung kalahati ng budget. So that's 2.5 <laughs> trillion kapalit ng what? Hindi katahimikan dahil yung perang yan, isusoli ko sa taong bayan. Diba? Napakagandang ano yan. Isusoli ko sa taong bayan, wala tayong kukunin dyan. Bibigay ko sa inyo lahat yung palangga para lahat tayo mayaman na. Pera naman natin yun eh. So yan ang target nila palangga. Naghahanap sila ng right person para what? Kumbinsihin ako na tumigil na lang at hindi na magsalita, hindi na mag-expose dito ng kanilang kawalang hiyaan. So naghahanap daw po sila ng tamang tao <coughs> para kumbinsihin ang isang Maharlika. Okay? Dahil nga tinagurian nila akong number 1 media assassin. Diba? Yan ang term nila. Ngayon, kailangan daw makontrol si Maharlika dahil sakit daw ako sa ulo. <laughs> Kaloka, sakit daw ako sa ulo at tinik daw talaga ako sa dibdib nila. Alright. So yung mga nabanggit na pangalan, ito oh, kasama si Banat By, Coach Oli, The General's Opinion, si Sas kasama din, at sila kasama lahat actually, kasama si Bagong Lipunan, sila Maui, lahat po kayo dito kasali. Ayan oh. Kayo ang pangunahing target ng administrasyon. Patatahimikin kayo or kakaibiganin kayo, bigyan kayo ng ensimada para maging kasapi kayo ng ensimada vloggers. <laughs> Kausapin daw po kayo, pero mag-ingat kayo palangga. Kakaibiganin kayo at offeran kayo ng salapi. Kung ayaw nyo pa rin pumayag sa mga salapi na i-offer sa inyo, ay tatakutin kayo at syempre, ano sabi dito? At saka kung talagang sagabal kayo sa landas nila, dito na ngayon. Itutumba at gagawing unsolved case. Ayan, yun ang gagawin sa inyo. Yan ang plano ng mga demonyong ito. Mag-ingat po, actually, I'm worried about you palangga. Hayop to. Now, alam na ng taong bayan, at least pinangunahan na natin kung may mangyari sa mga vloggers, kila Maui General, mga nabanggit ko, si Sas nasa China, at kung sino pang mga vloggers na nagkikriticize sa gobyerno, kasama po kayo sa OPLAN, itutumba. Itutumba kayo literally, o itutumba kayo totally na bayaran na lang kayo or sisintakin na lang kayo.
Bakit, mga palangga? Bakit nila gagawin to? Bakit ito'y dugtong-dugtong? Kasi inumpisahan nila sa impeachment kay Sara. Kasi pag na-impeach si Sara, sino ba? Let's say, for example, natsugi si Kuting. Wala na si Sara, si Tambaloslos ang Speaker of the House. Siya ngayon ang automatic maging presidente. Ganon yun. Kaya ang sagabal ay si Sara Duterte ngayon. Yung ka-unit team ni Kuting na nagluklok sa kanya. Yung mga supporters ni Sara, and syempre, ang nagluklok talaga sa kanya is Smartmatic. <coughs> Ito ang pagtatraidor. Hindi lang to kay Sara pagtatraidor, kundi pagtatraidor sa ating bayan. So sa tulong ng mga korap, ng mga kawatan dyan sa Senado at sa Kongreso, ito po ang plano nila kay Inday Sara, kay Duterte at sa mga vloggers na katulad natin, mga palangga. Dahil gusto nilang totally na mahawakan ang gobyerno from now, 22, 2028, then 28, 2034, and 2034, and so on, si Sandro. So again, nasa mga kamay ninyo, inilatag na natin yung playbook, yung kanilang OPLAN, okay? Eliminate the enemies. We're not enemies, they are the enemies. Diba? Ang OPLAN, itutumba ang mga taong magki-criticize sa kanila. Kaya, bulag ka na lang, palangga, bulag ka na lang kung hindi mo pakikita na parang martial law na sa Pilipinas dahil ang dating mga mainstream media na dapat kakampi ng taong bayan na magdikdik at magsalita dito sa diktadorya na ginagawa ni Lisa Ahas, ni Tambaluslos, lahat ay nagbago ng parang isang iglap lang na wala nang nagki-criticize sa kanila. Pansin nyo, lahat puro papuri.
Ang masasabi ko lamang po ay sa mga pahayag na narinig po natin kay Maharlika, totoo man po ito o hindi, ay si Maharlika lamang po nakakaalam. Masasabi ko lang po niyan, talagang sadyang pag ikaw ay may power na talagang nakakalasing. Hayaan po natin na huwag tayong kontrolin ng power. Kontrolin natin ang kapangyarihan para sa benepisyo ng mga nakararami. At kung makuha mo naman ang lahat ng kayamanan sa buong mundo, hindi mo naman madadala yan pag namatay ka. Hubad kang dumating sa mundong ibabaw, hubad ka rin aalis sa mundong ibabaw. Tandaan po natin lagi yan. Yan lamang po ang topic po natin ngayon. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share at subscribe kung nagustuhan niyo po ang ating pong topic ngayon. At hanggang dito na lamang po. Ingat po kayo lagi at bye-bye.